So, okay, good day mga viewers. So, meron tayo ngayong bagong product dito. So, ito yung shock buffer. So, matagal na ako gumagawa ng shock buffer pero ito may iba akong design. So, ito na siya. Yan. So, gawa to sa urethane na rubber. So, medyo malambot siya. Yan o. So, para siyang gumang matigas, ganun ang texture niya. So, tulad nga na sinasabi ko nung una, yung sa Hicapa nyo, lalo na sa WE, AW, saka dun sa TM, mas maganda, yun ang pinakaunang i-upgrade nyo sa parts niya, yung shock buffer. Lalo sa AW, saka sa WE. Kasi yung shock buffer niya, yung stock. So, ito yung shock buffer, yan. Yan yung shock buffer ng AW saka ng WE. Yung AW, kulay pula lang, pero ganito rin yun. So, ito, plastic. So, matigas yan. So, kapag ka nag-recoil yung baril, pag nag-recoil yung baril, yung puwersa ng recoil, may papasa niya sa frame, saka dun sa hop-up chamber. So, yun yung dahilan kung bakit yung iba sa inyo nababasagan ng hop-up chamber or nade-deform yung loob ng frame. So, ano bang sintomas pagka nade-deform yung frame? So, kapag ka kinakalas nyo siya, ayan, ganyan. Tapos ang hirap niyang hugutin, ayan, hindi nyo siya mahugot kagad ng ganyan. Ibig sabihin na deform na yung dito, yung sa loob, na bugbog na maigi kasi nga sa recoil. So, hindi na-absorb nung shock buffer yung impact. Pinapasa niya dito, kaya nade-deform. So, yun yung isa sa mga problema pagka matigas yung shock buffer na ginagamit nyo. So, yung iba pa, yung slide. Dito, nabibiyak yan. Pag sobrang lakas ng recoil, tapos yun nga matigas, syempre, banggaan ang nangyari, yung impact hindi nababawasan, ayun, nagkaka-damage kaagad yung ibang parts tulad ng slide, saka yung frame. Pati yung hop-up chamber, ayan, dito. Pagka may nabibingaw dyan, nababasag, yun. Sobrang tigas ng yun, shock buffer. Okay, so anong Okay, so ayan, subukan natin yung ating shock buffer. Bali, ito nga pala yung pang short stroke na shock buffer. So ayan, ganyan lang magkabit niyan. Yun. So kaya meron siyang groove, dalawang reason kung ba't nilagyan ko ng groove yan dyan. So una, para mas lumambot pa siya kasi dagdag ano pa yan eh, divider. So mas manipis tong area na to, syempre mas malambot yan. So mas bouncy siya, ganun. Mamaya papakita ko na pa yung isang purpose niyan, kaya ganyan yan. Okay? Ayan. So, short stroke yung ganyan. Hindi mo siya sobrang short stroke. Pero ayan, kung mapapansin nyo, yung slide lock nyo hindi na umabot dito sa slide. So, hindi na mag-slide lock yan pag wala ng BBs. Sa akin naman, tulad ng sinabi ko, sa practical shooting ako naglalaro, hindi ko naman kailangan ng slide lock dyan. Kasi nagbibilang ako ng bala. So, kasi katagalan yung ganyan, nasisira din kasi nga hindi naman ganito katibay yung bakal na ginamit sa airsoft eh. Kahit aluminum pa yan, masisira at masisira yan. So, yun. Kung napapansin yung mga shooter, talagang naka-short stroke yung mga Hicapa nila. Kasi nga, hindi naman talaga nila nagagamit yung slide lock. Okay? So, ano pa bang benepisyo ng short stroke na baril? So, ayan. Test natin. So, yun nga, dahil nga short stroke, ibig sabihin, yung cycle niya maiksi. Saka yun nga. So, dalawa yung nagiging purpose ng short stroke. Una, yun nga, hindi maalog. Diba? Saka mabilis yung cycle. So, mas mabilis kayo makakapag second shot ulit. Okay. Yung pangalawang dahilan is ganito. Halimbawa, bigla nyo na-miss ang slide lock ng baril nyo. Talagang gusto nyo may slide lock. Hindi, pwedeng-pwede siyang pwedeng-pwede siyang putulin. Ayan. I-cut nyo lang dito. Mas madali na siya i-cut kasi nga manipis lang tong area na to. So, ito, pakita ko sa inyo ha. So, ayan, ika-cut lang natin siya dito. So, kaya magkaiba yung haba niyan. Kasi halimbawa nito, Hicapa 0.3, 4.3 yung haba niya. Ito lang yung kailangan ko, itong maliit na area. Ito. Pero kapag ka Hicapa 5.1, itong gagamitin ko. Itong makapal. So, ayan, ika-cut na natin.
So yung haba nito, yung kabuuan niya, halos tatlong recoil, tatlong shock buffer yung katumbas niya. Ayun, ganun lang siya kadali putulin, no? Kung talagang gustong-gusto niyo talagang may slide lock. So syempre sa inyo naman yan. Di kayo magde-decide talaga niyan. So madali lang siyang putulin kung ano, kumbaga may choice pa rin kayo, di ba? So yan, mag-slide lock na yan. Yun. So yun nga sinasabi ko sa inyo, kung gusto niyo may slide lock, ayun. Pwede nyo putulin para gumana ulit yung slide lock nyo. Ayan, pagka nalinis nyo siya, tapos gusto nyo short stroke uli, ayan, medyo nalilito pa rin kayo. Di balik nyo. So, yun. So, yun, ano siya. So, naka-short stroke kayo uli. Yun nga lang, medyo mas matigas na siya ha, kasi nawala na yung groove, yung nasa gitna niya. Kasi nga, pampalambot din kasi yun eh. Pero anyway, yung ganito naman, is safe pa rin naman to, malambot pa rin naman niya kumpara doon sa stock. Yun nga lang, mas maganda talaga pagka mayroon pang dagdag na groove kasi nga, mas malambot talaga yun. Sa ibang mga detalye dito sa ating shock buffer na ginagawa ngayon, eh, nandito sa ating description box. Pakibasa na lang. Okay, so yun lang guys. Salamat sa panonood.